Good day mga idol at isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Pang day 5 po kami ngayong araw, ano po. So project update po ulit, ano. At share ko lang mga idol. So bali yung mga kasama natin dito mga idol ay hinati natin sa apat na grupo, ano po. Medyo marami yung nandito. So una mga idol ay yung mga nagpipintura, ano po. So ibang grupo po itong mga nagpipintura. Although naiisang grupo kami, so hinati ko lamang po sila sa apat na part. Iba-iba yung kanilang ginagawa, no. So una, yung mga nagpipintura. Then pangalawa ay iba naman tong mga naghuhukay ng septic tank, ano po. So dito lang sila nakakoncentrate yung mga naghuhukay. Ayan. And then mga idol, iba din po itong mga nandito, yung mga nagpapatag dito sa may tabon, ano po. So pangatlo po ito. Pangatlo po sila na grupo. Yung mga nagtatabon po dito. And then yung pangapat mga idol ay yung mga kasama nating karpintero, ano. So nandito naman yung mga karpintero. Sila yung mga gumagawa ng carpentry works. And then yung mga iba pang buhos, ano mga idol. And then yung pinapagawa natin ngayon is yung sa canopy. So yung mga kasama natin dito mga idol ay ano po, 13, 14 yung nandito. Pero lamang po yung nandun sa ano, sa kabilang project pa. So i-update na natin tong project, ano po. So nakapagsimula na kaming magbuhos po ng sa canopy, ano. Ayan, oh. So bale sinasabay na namin yung bully ito mga idol, yung sa canopy. Hindi na namin ito papalitadahan pa. Sinasabay na namin lahat. So pinabuli ko na yan, maayos na yan mga idol, itong pagkayari nito. Nakanto na yan ng maayos. And then may drip mold pa. So sisilipin natin mga idol yan pag nabaklas na itong forma. I-curing muna natin ito bago tanggalin tong forma.
Then dito sa loob mga idol, so ito yung nabatakan kahapon, pinabatakan ko na lahat. So ngayon po ay na-primeran na po ito. So magtatop coat na lang po sila. Yung mga kasama nating nagpipintura. Lahat po dito sa pinaka main hall ng bahay. Then dito sa master's bedroom mga idol, nakapagpasimula na tayong magpakulay ano po. Yan, so pinatungan po namin to ng isa para makita namin yung ano, yung mga kailangang i-retouch. Hanggat hindi tayo nagkukulay dito mga idol, hindi namin makikita yung mga kailangan naming i-retouch dito ano. So pinaisaan ko ito. And then for retouch muna yung susunod. And then sa wall mga idol, bibili tayo bukas ng pangkulay na dito sa walling para ano, para makita din natin yung mga kailangan i-retouch pa. Dito sa loob, hindi ako nagkakamali dito mga idol, ay baby blue yata dito. And then dito naman sa labas mga idol, sa terrace, ay sa living area, ay ano po ito, tinge of gray yung wall, and then gloss white itong sa kisame, glossy. Ayan o. So yung bubong mga idol, na pinasilip namin nung mga nakaraang araw ay bukas po namin gagawin. Kabibili pa lang po ng mga materyales na kailangan namin. Ano, so dito na. Bale yung gagawin namin doon mga idol, ibubuo na namin itong plain sheet doon sa pinakabali gutter na para mas mahaba yung para hindi na makapasok yung tubig doon sa may pinakabali gutter. So dito na siya ano. Then yung mga iba pang materials na pinabili natin. Ayan. And then bukas mga idol ay magle-layout na po ako dito sa may ano, sa may tiles. Puro layout ko lang naman to.
Then pinatanggal ko na rin yung waste dito, ano. Tatanggalin na po yan para may patag po namin tong tabon dito, ano po. And then sa karagdagan sa natapos pa mga idol, meron na pong tubo ito kaya pinaanoan ko na. Pinatabunan ko na. So 6 size po na tubo yan, malaki po yan. Then sa mga susunod na araw mga idol, papalitadaan na ito. Then sa takip, sikasuhin na namin yung takip nito. Okay na, nandun yung butas ng ano sa drainage. Papapatag ko na ito bukas mga idol para maayos yung mga nilalakaran namin. Yan mga idol, so araw-araw makikita natin yung development na ano. So bukas pwede nang magpakulay or pwedeng i-primer na lahat ito. Uunahin yung kisame. Naka-prepare na po ito para sa kulay niya. Okay mga idol, so yan yung update ngayong day 5 ano po. So hanggang dyan at salamat po sa lahat ng sumusubaybay dito sa aming ongoing project po na ito ano. Hanggang dyan mga idol, lagi tayong mag-ingat at God bless sa ating lahat.